Ano ang tunay na nagpapalakas sa isang tao? Ito ba ang kanyang mga salita, ang kanyang mga banta, ang kakayahan niyang kontrolin ang isang silid, o may mas malalim pa? Isang bagay na hindi nakikita ngunit hindi maikakaila. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng isang mabangis na hayop sa kagubatan. Hindi ito umuunggal, hindi ito sumusugod. Nakatingin lang ito, tahimik, hindi gumagalaw, nagmamasid, nagkakalkula. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang katahimikang yon ay mas nakakatakot pa kaysa sa anumang sigaw. O kaya naman, isipin mo ang isang chess grandmaster, nakaupo, hindi gumagalaw. Habang ang kanyang kalaban ay pinapawisan, abalang-abala ang isipan, pilit hinuhula ng susunod na galaw, pero wala siyang pinapakitang emosyon. Iyon ang kapangyarihan. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi maingay. Hindi ito naghahanap ng papuri o pagkilala. Ito ay umiral sa tahimik na kumpiyansa ng mga taong hindi kailangang patunayan ang sarili. Naunawaan ito ng mga Stoic. Alam nilang ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa agresyon o galit, kundi sa kontrol. Kontrol sa sarili, sa emosyon, at sa enerhiyang inilalabas mo sa mundo. Sa videong ito, tatalakayin natin ang pitong tahimik, ngunit makapangyarihang estratehiya mula sa pilosopiyang Stoic na magpapaisip ng dalawang beses ang iyong mga kaaway bago ka nila labanan. Kapag na-master mo ito, hindi mo na kailangang magsalita para igalang ka. Ang presensya mo pa lang ay sapat na. Isa, mastery ng iyong emosyon. Ang pinakadakilang kapangyarihang maaari mong taglayin ay hindi laban sa iba, kundi laban sa iyong sarili. Kapag sinusubukan kang galitin ng iyong mga kaaway, kapag nila kay kinukutya, iniinsulto, o tinatangkang sirain ang iyong composure, ang natural na reaksyon ay ang gumanti, ipagtanggol ang sarili, magpaliwanag, patunayan na hindi ka mahina. Pero heto ang katotohanan, sa mismong sandaling magpadala ka sa emosyon, ibinibigay mo sa kanila ang kontrol. Walang mas nakakagulo sa isang kaaway, kundi ang taong hindi nila kayang galitin. Kapag pinindot nila ang iyong mga buttons at ang isinalubong mo ay katahimikan at kalmadong kawalang pakialam, mapapaisip sila. Hindi nila alam kung paano ka pakikitunguhan dahil tumanggi kang manipulahin. Ang kontrol mo sa emosyon ang magiging sandata mo at ang iyong composure ang magiging pinakamalaking inis nila. Naunawaan ito ng
Hayaan mong magbahagi ako ng kwento. May kakilala akong lalaki. Tawagin na lang natin siyang Victor. May katrabaho siyang laging sumusubok na sirain siya.
Pabirong sinasaktan sa salita, hinahamon sa harap ng iba, at pilit siyang ginagalit para magpakita ng kahinaan. Nung una, napapaaway si Victor, nakikipagtalo, ipinagtatanggol ang sarili. Hinahayaan ang sarili na. Ngunit kalaunan may napagtanto si Victor sa bawat pagkakataong siya ay nagre-react ang kanyang kaaway ang laging nakakalamang, kaya nagbago siya. Sa susunod na pagkakataong siya ay ininsulto, nanatili siyang tahimik. Hindi siya kumurap, hindi siya nakipagtalo, hindi niya pinansin ang pagtatangkang galitin siya. At biglang nagbago ang dinamika. Ang kanyang kaaway ang nawalan ng kontrol. Naiinis sila. Nawalan sila ng kapangyarihan dahil tumanggi si Victor na ibigay yon sa kanila. Sa paglipas ng panahon, tuluyang nawala ang mga provokasyon. Paano mo nga ba mamanahin ang iyong emosyon? Una, kilalanin ang iyong mga trigger. Alamin kung ano ang nagpapainit ng ulo mo upang mapaghandaan mo ito. Ikalawa, sanayin ang disiplina sa sarili. Huminto sandali bago mag-react, huminga, kontrolin ang iyong tugon, at panghuli, unawain na ang kontrol sa emosyon ay isang lakas, hindi kahinaan. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagkakaroon ng kontrol sa sarili. Kapag nanatili kang kalmado, hindi ka matitinag, at sa mundong puno ng kaguluhan, ang iyong composure ang siyang magpapawalang hanggan sa iyong lakas. Dalawa, panatilihin ang hindi matitinag na presensya. Ang tunay na kumpiyansa ay hindi kailangang maging maingay. Hindi ito nanghihingi ng atensyon ni ng pag-aproba. Sa halip, ito ay umiral bilang isang tahimik, ngunit makapangyarihang puwersa, isang presensyang agad na ginagalang sa sandaling pumasok ito sa silid. Ang hindi matitinag na presensya ay nakaugat sa kumpiyansa sa sarili, hindi sa kayabangan. Kapag alam mo kung sino ka at kung saan ka tumatayo, hindi mo na kailangang patunayan pa ang kahit ano. Ang iyong tindig, ang iyong mga kilos, at ang enerhiya mong dala ay lahat naglalabas ng lakas at kontrol. At heto ang katotohanan, ang kumpiyansa na walang kayabangan ay nakakatakot sa iba. Kapag kumikilos ka ng may tiwala at hindi humihingi ng paumanhin sa pag-iral mo, napapansin ka ng mga tao, hindi dahil hinihiling mong igalang ka, kundi dahil hindi mo ito kailangang hilingin. Alam ito ng mga Stoic. Ayon nga kay Lao Tzu, ang katahimikan ay pinanggagalingan ng dakilang lakas. Hindi laging ang sinasabi o ginagawa mo ang siyang may kapangyarihan, kundi ang tahimik na katiyakang ipinapakita mo. Ang kat-
Hayaan mong magbahagi ako ng isa pang kwento. May kakilala ako, tawagin natin siyang Marcus. Hindi siya kailanman ang pinakamalakas ang boses sa silid. Hindi siya naghahanap ng atensyon o pumipilit magpakitang gilas. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, agad siyang iginagalang ng mga tao. Ang tindig niya ay matatag, ang bawat kilos niya ay sinasadya, at ang enerhiya niya ay hindi natitinag.
Sa tuwing papasok si Marcus sa isang usapan, kusa na lang tumatahimik ang mga tao. Hindi dahil gusto niyang manahimik sila, kundi dahil ang kanyang presensya ang nagpapatahimik sa kanila. Hindi niya kailangang itaas ang kanyang boses. Ang presensya niya pa lang ay mas malakas na kaysa sa anumang salita. Paano mo mabubuo ang ganitong uri ng presensya? Una, tumindig ng matuwid. Ang tindig mo ay may malaking epekto sa pananaw ng iba. Ituwid ang mga balikat, taas noo, huwag magmukhang maliit. Ikalawa, kumilos ng may layunin, dapat may saysay ang bawat kilos. At panghuli, yakapin ang katahimikan. Ang tunay na makapangyarihan ay hindi kailangang ipagsigawan ang sarili. Sapat na ang kanyang presensya. Sa dulo ng lahat, ang tunay na kapangyarihan ay nararamdaman, hindi sinasabi. Pumasok ka sa isang silid na may tahimik na kumpiyansa. Angkinin mo ang iyong espasyo at mapapansin mong unti-unting igagalang ka ng mundo kahit wala kang sabihin kahit isang salita. Tatlo, hayaan mong magsalita ang iyong mga gawa. Ang mga makapangyarihang tao ay hindi nagsasayang ng oras para ipagmalaki ang kanilang sarili. Hindi sila nagpapaliwanag, hindi sila nagyayabang. Kumikilos lang sila. Sa isang mundong puno ng hungkag na salita at walang saysay na mga pangako, ang mga taong tahimik kumikilos ang siyang mas pinakikinggan at iginagalang. Lahat ay may sinasabi tungkol sa kanilang mga ambisyon, sa tagumpay nilang darating, sa kanilang mga grandiyosong plano. Ngunit mura ang salita. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa sinasabi mo, kundi sa ginagawa mo. Ang iyong disiplina, katatagan, at kakayahang tuparin ang iyong sinimulan, yan ang tunay na batayan ng iyong halaga. Ang taong palaging may resulta ay hindi kailangang humingi ng papuri. Ang kanyang mga gawa na mismo ang nagsasalita para sa kanya. Kapag aksyon ang focus mo, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Hindi mo na kailangang kumbinsi. Sa sandaling tumigil kang magsalita tungkol sa iyong lakas at simulan mo itong ipakita, nagiging ikaw ang taong hindi kayang balewalain at hindi kayang sirain ng mga kaaway.
Hayaan mong ikuwento ko ang isang karanasan. May kakilala ako, tawagin natin siyang Adrian. Palagi niyang ikinukwento sa lahat ang kanyang mga ambisyon, malalaking plano, magiging matagumpay daw siya. Sa simula, nakikinig ang mga tao, pero makalipas ang ilang buwan, nang walang ginagawa, nagbago ang lahat. Tumigil ang mga tao sa pagturing sa kanya ng seryoso. Ngumiti na lang sila, tumango, at itinuturing ang kanyang mga salita bilang wala lang, salita lang. Hanggang sa dumating ang araw na nagpasya si Adrian, tama na ang salita, kilos na. Hindi na niya ipinagmamakaingay ang kanyang mga layunin. Tahimik siyang nagtrabaho araw-araw, hindi niya pinansin ang pagdududa, at sa halip ay tumutok sa resulta. Dahan-dahan, ngunit tiyak, napansin siya ng mga tao, hindi dahil sinabi niya, kundi dahil nakita nila ang kanyang pagbabago. Ang kanyang tagumpay ay hindi na haka-haka. Totoo na ito. At bigla na lang, ang mga taong dating balewala sa kanya, ngayoy may respeto na. Paano mo palalabasin ang lakas sa iyong mga kilos? Una, maging consistent, kahit maliit ang effort mo kapag ginagawa mo ito araw-araw. Lumalaki ang epekto, lumitaw ka. Gawin na ang trabaho, hayaan mo ang tiyaga mo ang mag-angat sa iyo sa ibabaw ng mga taong puro salita. Ikalawa, hangarin ang kahusayan. Huwag kang makontento sa mediocre. Sanayin mo ang sarili. Hasaing mabuti ang iyong kakayahan at sikaping maging pinakamahusay sa larangang pinili mo. At ikatlo, magpakatatag. Darating ang mga pagsubok. May mga taong magdududa sa iyo, pero kung patuloy kang kikilos at hindi titigil, ang mismong katatagan mo ang magiging ebidensya ng iyong lakas. Sa huli, mas mahalaga ang ginagawa mo kaysa sa sinasabi mo. Maaring pagtawanan ng iba ang iyong mga salita, pero hindi nila matatanggihan ang iyong resulta, kaya tumigil ka na sa salita, kumilos ka. Gawin mong sobrang lakas ang mensahe ng iyong mga aksyon na hindi mo na kailangang magsalita pa. Kung nakuha mo ang halaga sa mensaheng ito, pindutin ang like at mag-subscribe para sa mas marami pang makapangyarihang pananaw. Apat, huwag mong patulan ang mga insulto. Walang mas nagpapakita ng kahinaan kaysa sa pagiging emosyonal sa harap ng isang insulto. Kapag may umatake sa iyo gamit ang mga salita, ang natural na reaksyon ay ipagtanggol ang sarili. Makipagtalo, gumanti, patunayan na mali sila. Pero heto ang katotohanan. Sa mismong sandaling nag-react ka, ibinibigay mo sa kanila ang kapangyarihan.
Kapag nagalit ka o nataranta, inilalantad mo kung saan ka pinakamahina. Nalalaman ng iyong mga kaaway kung aling mga salita ang nagpapainit sa'yo, kung aling insulto ang nakakagulo ng iyong isip. Hindi sila ang may kontrol, ikaw ang nagbibigay nito. Pero may paraan para makatakas sa bitag na ito, kawalang pakialam. Ang pagiging walang pakialam ang tunay na kapangyarihan. Kapag tumanggi kang mag-react sa isang insulto, kapag nanatili kang kalmado at hindi natitinag, binabawi mo ang kontrol. Ang kawalan ng tugon mo ang nagtutulak sa kabilang panig na kwestiyonin ang kanilang sarili. Bakit hindi siya nagre-react? Bakit hindi siya naapektuhan? Bakit hindi siya nasasaktan? Bakit hindi siya nakikipaglaro sa gusto namin? Sa sandaling iyon ng pagkalito, panalo ka na. Ito ang ginawang mahusay ng mga Stoic. Itinuro ni Epictetus na hindi dapat kontrolado ng iba ang ating emosyon. Naniniwala siyang ang mga insulto ay nagkakaroon lamang ng kapangyarihan kapag binibigyan natin ito ng kahulugan. Hindi mahalaga kung ano ang nang...
Noong una, gaya ng karamihan, pinatulan ito ni Celeste. Pinagtanggol niya ang sarili. Nakipagtalo. Sinubukang patunayan ang kanyang halaga. Ngunit agad niyang napagtanto, bawat tugon niya ay lalo lamang nagpapalala ng mga insulto. Kaya, nagbago siya. Sa susunod na pagkakataon na sinubukan siyang bastusin ng katrabaho niya, wala siyang ginawa. Nanatili siyang kalmado. Hindi siya naapektuhan. Wala siyang reaksyon. Hindi niya pinagtanggol ang sarili. Hindi niya pinansin ang insulto. Nagpatuloy lang siya na parang walang nangyari. At doon nagsimulang magbago ang lahat. Nawala ang kapangyarihan ng mga insulto. Nainis ang kanyang katrabaho. Nalito. Dahil hindi niya makuha ang reaksyong gusto niya. At sa paglipas ng panahon, tuluyan nang tumigil ang mga insulto. Binago ni Celeste ang balanse ng kapangyarihan sa pamamagitan lamang ng pagtangging ibigay ang kontrol sa kanyang emosyon. Paano mo mamamaster ang kakayahang ito? Una, linangin ang self-awareness. Kapag may insultong dumating, huminto sandali. Huminga. Alalahaning ikaw ang may kapangyarihang pumili kung paano ka tutugon. Ikalawa, manatiling kontrolado sa emosyon. Sa sandaling hayaan mong mapindot ka, talo ka na. At panghuli, yakapin ang kawalang pakialam. Hindi lahat ng insulto ay karapat-dapat sagutin. Sa katunayan, mas makapangyarihan ang katahimikan kaysa sa salita. Sa huli, ang pinakamatatag na tao ay yaong hindi kayang galitin. Kapag tumanggi kang mag-react, inalis mo ang kapangyarihan ng iyong mga kaaway.
Hayaan mong mang-insulto sila. Hayaan mong pagtawanan ka nila. Walang halaga ang mga salita nila kung hindi mo ito pinapayagan. Manatiling kalmado, manatiling hindi natitinag, at panoorin kung gaano kabilis silang mawalan ng kapangyarihan sa iyo. Lima. Kontrolin kung ano ang alam ng iba tungkol sa iyo. Ang kapangyarihan ay hindi lang nakasalalay sa ginagawa mo, kundi sa kung ano ang pinipili mong ibunyag. Sa mundong laging nagmamasid, nag-aanalisa, at sumusubok tuklasin kung sino ka talaga, kapag mas predictable ka, mas madali kang manipulahin. Ang iyong kahinaan, ang iyong mga ambisyon, ang iyong insecurities. Kapag lantad ang mga ito, ibinibigay mo sa iba ang sandatang pwede nilang gamitin laban sa iyo. Alam nila kung ano ang nagpapagalit sa iyo. Alam nila kung ano ang gusto mo. At gamit ang impormasyong iyon,
Dito pumapasok ang karunungan ng mga Stoic. Sabi nga ni Sun Tzu, magpakita ng kahinaan kapag ikaw ay malakas, at ng lakas kapag ikaw ay mahina.
Naunawaan ng tunay na strategist na ang kapangyarihan ay nasa pagkontrol ng pananaw ng iba. Kung masyado kang bukas, masyado kang tapat, madaling makita ng mga tao kung paano ka tatapatan. Ngunit kung marunong kang magtago at ibinubunyag mo lamang ang kinakailangan, nananatili kang isang misteryo, hindi matukoy, hindi manipulahin. Hayaan mong ibahagi ko ang kwento ni Daman, isang lalaking kilala ko. Palagi siyang bukas tungkol sa kanyang buhay. Ikinukwento niya ang kanyang mga pinagdadaanan, ang kanyang mga frustration at maging ang kanyang mga long-term goals sa kanyang mga katrabaho. Akala niya, sa pagiging tapat niya, mas mapagkakatiwalaan siya. Ngunit sa paglipas ng panahon, napansin niyang nagiging marupok siya dahil dito. Nagsimulang gamitin ng mga tao laban sa kanya ang mga bagay na ibinahagi niya. Kapag sinabi niyang siya ay overwhelmed, bigla siyang binibigyan ng mas marami pang trabaho. Dumating ang pressure. Kapag may nasasabi si Daman tungkol sa pinagdaraanan niya, hindi nagtatagal at may mga taong kinukuwestiyon na ang kanyang kakayahan. Ginagamit laban sa kanya ang sarili niyang mga salita, kaya nagpasya siyang magbago. Tumigil siyang magsiwalat ng lahat. Bihira na lang siyang magbahagi ng kanyang mga laban. Ibinabahagi niya ang kanyang mga ambisyon kapag kailangan lamang at maging mas maingat kung kanino siya nagtitiwala. At may hindi inaasahang nangyari, mas lalo siyang iginalang ng mga tao. Dahil hindi na nila mahulaan ang bawat kilos niya, hindi na nila magamit ang kanyang mga salita laban sa kanya. Muling nabawi ni Daman ang kontrol, hindi sa pakikipaglaban, kundi sa pagiging hindi mabasa.
Paano mo mapapanatili ang ganitong kontrol? Una, maging maingat sa ibinabahagi mo. Hindi kailangang malaman ng lahat ang pinakamalalim mong iniisip, ang iyong mga takot, o ang iyong mga plano. Ikalawa, yakapin ang misteryo. Kapag hindi ka madaling hulaan, mas mahirap kang impluwensyahan. At sa huli, gamitin ang iyong lakas sa estratehikong paraan. Ipakita ang kapangyarihan kapag kinakailangan. Magpakita ng kahinaan kung makabubuti ito sa iyo. Kontrolin mo ang pananaw ng iba at makokontrol mo ang laro. Sa huli, habang mas kaunti ang alam ng iba tungkol sa iyo, mas malaki ang kapangyarihang hawak mo. Protektahan mo ang iyong panloob na mundo. Itago ang iyong mga plano, ang iyong mga laban, at ang
Anim. Gumawa ng makapangyarihang hakbang ng tahimik. Ang pinakamaingay na tao ay bihirang pinakamakapangyarihan. Ang mga laging nagpapahayag ng kanilang plano, ambisyon, at susunod na hakbang, ibinubunyag nila ang kanilang pinakamalaking advantage. Ang element of surprise, may kakaibang lakas sa pagkilos ng tahimik, sa pagtatrabaho sa dilim habang hindi alam ng mundo ang progreso mo. Sa mundong sabik magbahagi ng pangarap, estratehiya, at susunod na galaw, ang pagpipigil ay nagiging bihirang uri ng lakas. Habang mas marami kang sinasabi, mas maraming nalalaman ng iba, mas marami kang inilalantad sa panghihimasok, pagdududa, at maging sa sabotahe. May mga susubok pigilan ka, may magbibigay ng hindi hinihinging payo, at may ilan na gagawa pa ng paraan para hadlangan ka. Pero kapag tahimik mong isinusulong ang iyong mga ambisyon, pinipigilan mong mangyari ang lahat ng ito bago pa man sila magsimula. Walang makakapigil sa isang plano na hindi nila alam. Ito ang katotohanan ng pag-anunsyo ng susunod mong galaw ay naghahain ng hindi kailangang pagtutol. Kapag hindi alam ng mga tao ang plano mo, hindi nila alam kung paano ka haharangin. Hindi nila mahuhulaan ang kilos mo, hindi nila kayang sirain ang bisyon mo.